Okay, magandang hapon mga guys. So today, for today's video, magkakaroon tayo ng reaction time tungkol dun sa pinag-iinitan daw ng mga traffic enforcer yung Diwata Pares Overload. So simulan natin ang video na ito.
Matatanong ko lang din, yung issue kahapon, bakit parang pinag-iinitan ka ba dito?
Napansin ko din naman talaga kasi di ba sa lugar na ito, hindi naman natin talaga maitago na marami talaga ang nagtitinda, hindi lang si Diwata. Pero ang napapansin ko talaga ilang buwan na to, since na nandito ako, laging daming natutowing.
Tama yan, tama, oo.
Kasi ako naman talaga nananahimik lang ako dahil di ba wala
Okay, so nabanggit niya na since nandun daw siya, madaming natutowing. So actually, maraming possible reason kung bakit maraming natutowing. Kasi baka naman wala talaga siyang proper parking space. So kung wala kang proper parking space, meron kang business, wala kang proper parking space. So naturalmente, naturally, walang mapagpaparkingan yung mga taong pumupunta sa business mo, sa establishment mo. So ang possible na mangyari talaga dyan is maraming matotowing. So continue natin.
naman akong karapatan na questionin sila. Kaya lang napapansin ko din talaga, ang dami kasing lumalapit na natuwing, humingi sa akin ng pandagdag na pangtubos kasi hindi naman lahat ng pumunta dito may mga pera.
Tama 'yon.
Di ba? Hindi naman lahat mayayaman
Tama 'yon, no? Ang nangyayari kasi dyan, so siguro kasi dahil nga si Diwata yung pinupuntahan nila, ang feeling nila, pwede silang manghingi or responsibility ni Diwata na tubusin yung mga sasakyan nila or mga motorsiklo nila dahil nga natowing nung pumunta sila sa establishment niya. Pero ang question kasi dyan is dapat you should be responsible enough na hanapan ng tamang parking space una yung sasakyan mo. Kung yung pupuntahan mong location is walang tamang parking space, so talagang malaki ang possibility na ikaw ay matow.
napunta dito. Minsan talaga saktuhan ako naman minsan, kung mayroon akong pangdagdag o pangtubos, nagsishare ako, binibigyan ko dahil naawa ko. Pero yun lang kasi, ang napapansin ko lang talaga, yung area ko lang lagi ang mayroong ganyan, mayroong hatian ng sasakyan.
<laughs>
So kailangan ko din naman talaga magsalita na. So yun lang, hopefully na maayos na
Tama, tama. So napansin natin, sabi niya yung area niya lang daw talaga laging may ganyan. Eh, area mo lang siguro kasi yung maraming illegal parking. So, on top of that, bukod sa illegal parking, eh, binibigyan mo ng pantubos <laughs> yung mga sasakyan or motor na natotowing. So, dahil nga kumikita sila sa'yo at binibigyan mo ng pantubos, madaling natutubos yung mga tricycle or yung mga kung ano mang sasakyan na yan. So, syempre, pupuntahan ka nila lagi kasi nabibigyan mo ng pantubos yung mga taong natotow sa area mo.
natin ang Lahat. So okay naman.
Kayo lang yung
Oo, dito sila nakatuto kasi imagine mo, may mga traffic enforcement sa labas talaga nakabantay tapos may andyan na si Ricker.
Oo.
So yung ibang mga kainan naman wala namang ganyan.
<laughs> Tama, tama. Oo.
So yun ang question ko. So yun lang. Hopefully na maayos natin ito, maging patas naman sana at lahat kayo sa mga tao. Kasi lahat naman tayo Pilipino eh. So yun lang.
Ano yung status kay Mayor?
Pero ang ano kasi dun, ang question is, if you are breaking a law, yung establishment mo, yung business mo, walang proper parking space, naturally may traffic rules or traffic regulation ka talaga na mababiolate. So kung mayroon kang traffic rules na mabaviolate or yung mga pumupunta sa'yo may traffic rules na mabaviolate, pupuntahan at pupuntahan ka talaga ng mga enforcer. Regardless kung anong intention mo, maganda man yung business mo, kung meron ka talagang nabaviolate na law, wala kang laban dyan eh. Yung mga pumupunta sa'yo talagang matotow at matotow yan.
Okay naman na. Okay naman. Sa Mayora talaga mabait yan.
Pumunta dito, ano yun?
Okay na yun. Tapos ko na yun siya eh.
So dinidil niya rin talaga, no?
CR naman.
Ay, meron na. Meron na, ano na lang yan, pinto na nagkakabit. Hindi ko pa pinapasukan kasi yung hindi pa siya 100% nagawa. Yung CR wala pa. Pero okay na, CR, yung ano na lang, yung pinto.
Pero ang kagandahan dito kasi kay Diwata is nagko-comply siya sa mga regulations or rules nung city na kung saan nandoon yung business niya, no? So yun yung isa sa pinakamagandang aspect or pinakamagandang gawin mo kung ikaw ay nagnenegosyo.
Ay, yung gumagawa kasi nag-day off, so wala pa ngayon. Pagbalik nun, tatapusin na yan. Lahat yan dyan.
Para ano, para comfort.
Okay na yan, oo. May konti na lang yan, konting karagdagan na lang yan.
Para sa kaalaman din ng mga
So, nasa 95% na yan.
Talagang sumikat rin to si Diwata eh, no? Talaga namang
vloggers, medyo off limits muna yung ating lutuan.
Yes, hindi muna pwede ko talaga kasi wag niyo akong pilitin. Kaya nga, di ba, gusto ko naman privacy. Pero yung ibang part naman nakikita.
oh.
So, hindi naman lahat talaga kasi dati naman open lang tayo. So, ngayon naman, meron tayong kitchen. So, kailangan muna tayo na magkaroon ng limitasyon talaga doon.
Tama yun, tama yun. Oh.
Huwag kayo magagalit pag hindi ko kayo pinayagan sa kitchen na pumunta kasi karapatan ko naman yan.
<laughs> So, sa dami kasi ng mga vlogger na pumupunta kay Diwata ngayon, maraming nagre-request, gusto nang ma-access yung gantong area, gustong ma-vlog yung negosyo niya, syempre kasi nga trending siya.
Oo.
Tama rin naman yung kanya. May karapatan rin siyang magkaroon ng privacy kasi hindi naman sa lahat ng oras or lahat ng pagkakataon is pwedeng ma-access yung lugar niya or pwede siyang mai-vlog.
Ang nandun lang talaga yung mga authorized person. Di ba kahit naman saan, pag kitchen talaga, ang
Yes.
Tama, dapat nga hindi yan napupuntahan ng kahit na sino kasi kitchen area yan.
authorized wala talaga doon. So, yung mga authorized person lang yan talaga, Nasa akin na yung kung papapasukin ko kayo o hindi. So, pag hindi ko kayo pinapasok, kayo magalit kasi karapatan ko naman yun.
Tama, oo.
Unless may
Paano pag may gusto na dumating na sa punto na may magpa-franchise na nitong business mo?
Ay, darating na tayo dyan. Abangan nyo soon.
Oo, maganda 'yon, oh.
Matatanong ko lang din, yung issue kahapon, bakit parang pinag-iinitan ka?
Okay, so yun yung maganda doon, ano,
Napansin ko din naman talaga kasi di ba sa lugar na ito,
hindi kasi natin masasabi yung mga ganyang pagkakataon kung saan nagkakaroon ng aberya sa isang negosyo, normal yan, ano, lalo na kung nagsisimula ka pa lang. And of course, dapat kasi talaga magkaroon siya ng proper parking space sa dami ng mga pumupunta sa kanya, talaga namang magkakaroon ng ganyang klaseng aberya. So, thank you so much for tuning in, guys. Sa susunod na mga reaction video natin, sana nandun pa rin kayo. And thank you for watching. Again, this is DaWaG and have a great day.